Gani. Yo, this is Angelo of Heneral Luna, Heneral TV, DBK Supreme Bloods. Dito kami ngayon sa The Park Cafe while waiting na mag-open yung The Edge Bar. Ito yung mga kasama ko ngayon. Kaya anong masasabi mo ba?
Yo, Mamba of Malacazo, Shesco Rivera, DBK Production, shout out sa Heneral Luna, then NSUB, BHP, at yung mga nakalimutan kong grupo na i-greet. Dito nga pala kami ngayon sa The Park Cafe. Ito, coffee, siyempre, cappuccino, ito no, yo, the best ang Cagayan.
Yo, Nikki, Heneral Luna. So, nandito kami ngayon sa Park Cafe. So, yun.
Yeah.
So, nagpapasalamat po kami sa Rap Batikos ng Cagayan, SLTG para sa accommodation namin dito. So, shoutouts po sa lahat ng sumuporta po sa amin, yung mga parents namin, yung mga friends. Sa akin po, sina Boss Yoying, Yoki Pips, si Photographing, Aying Villarreal, then sa TVPI members, employees, yung nag-ambag-ambag po para po sa akin, salamat. So, mamaya na po yung event para sa Ruby Ibarra, Battle of the Iles. Sana po, hopefully, makuha po natin yung crown. Pero susubukan po namin kunin. We will do our best para makuha. So, wish us luck. Peace. Shout out sa BHP, NSUB, DBK, then Digos Hip Hop Movement.
Cisco.
Shesco Rivera.
Yeah.
Shout out sa lahat ng Team Das, Kinabadon at sa kanyang father, to my family, kay JP. I will try my best lang na kung paano namin durugin to. Alam naman namin na buto tong kalaban ko, pinatulan ko kasi naman para lang sa love of hip-hop, lalabanan ko yung butaw sa CD ko. Di ko namang sinasabing kaya ni Nikki yung 3K challenge, hindi lang kaya niya kasi sobrang basic na kayang-kaya yon.
Yeah.
Kahit si Kumpista, best mic, isama mo si Rudy, kaya niya na maibaon. Kahit si Yankee, kahit round 1 ko lang na verse, pagtapat sa 1, 2, 3 niya, talo na.
Yeah, may angas dre.
Not counted.
Heneral yan eh.
Di angas to eh, basic nga eh. Shout out na lang sa BHP, NSUB, sa Shesco, Malacaso, Yoki Pips, sa mga photography, o sa tanan ni suporta sa mga taga Digos.
Yoki Pips. Photo.
Yes.
Baka may maruya tayo dyan.
Yeah.
Yo, Naruto nga pala, Heneral Luna, Supreme Blood, God Skills, DBK. Wala na akong ibang sasabihin dyan. Pagkat sa mga banat ko ngayon ng mga katagang binibitawan na dalawang may katibayan ng mga palad naglalabasan ng mga salita ay nagsasabayan sa loob ng dalawang bungo na isip na binubuo, tinatanong, tinatanong, bakit nabubuo? Break it down. Yung kalaban ko, chill. Parang relax lang kanta ko. Break it down.
Yeah. Viper ng Heneral Luna.
Ha?
Supreme Blood.
Thanks to Mr. Aying sa photographing, sa UTP, Supreme Blood, kuan.
Tali kita niyo. Tali kita niyo.
Sa kuan, CDO.
Mama, mama.
Sorry kayo, kung pananghiran ni Paita.
Mama, mama.
Sunod lang, sunod.
Shoutout nga pala sa Webcaps ko, sponsored by Viper. Atong wala na ng hit.
Yeah.
Yan, shoutout na mo ang mga pamilya na nabilin sa Digos. Sa akong crush, sa akong uyab, sa akong kabit, sa akong asawa, sa mananabang nga wala pa ko kabayad, bago na lang akong asawa, sige lang, uli na ko, basig makabayad na ko. O shoutout sa Cisco. Kay Mamba, ay, lahat naman si Mamba.
Oh, sige na.
Shoutout sa tanan Cisco, NSUB, Agoy, sa Kwan, HP.
Bye.
Kaya kabutihan ah.
Love,
Alam na. Crush na
sila Angel di ay, nagpa-shoutout.
Okay.
Yo, check CD, Heneral Luna, medyo paos. Shout out sa major sponsors ko, Banson Family, Ventic Family, Oceanis Family, Melchar, Salon and Spa, 24 hours yan, located at Digos in front of AND Building. Yes, shit, the fuck up. Wala yung boses ko, pero yung kalabang ko bukas, madadapa siya. Yung ina, ayaw ko mag-English, baka ano sabihin nila. Yo, huwag kang tumawa, Naruto, seryoso ako.
Time.
Smoke some weed. Yo.
Yeah. Jenny, prinsesa ng Heneral Luna.
Shoutout sa Heneral Luna, syempre. Supreme Blood, Photography, kay Kuya Ying, Pex D, kay Renz, no, pag-shoutout sa mangod ni Kuya Niki.
Oh, tama si Renz na pala, si Renz, si Renz, tama si Renz.
Joy, pa-shoutout sa mga Dota players sa Davao, Cabalona family.
Tapos with caps.
Practice na sa
Whip Cups. Salamat kay Viper.
Ako mula
Yo, and lastly, ako, nagpapasalamat ko sa akong family, friends, haters.
Oy, birthday ko na bukas.
Yeah. Birthday ko bukas.
Yay!
And Viper, shout outs para sa Whip. And pan.
Oy, sa 9, oy, ano, 18, 19.
And thanks po sa ilang gift na giandam sa kuha. Medyo kuan ko
Critical condition, critical condition.
Medyo kuan ko anong murag curious sa kay ko unsa to ilang kuan kay dili gyud sila mutug-an.
Supplies.
Pero sige lang.
O kuan sa akong family, sa akong nila Ruth, Marisol, sa akong lola na pinakapalangga. Yeah. I will bring the bacon. Brap.
Yeah.
Much love, bless Satan. Brap. Love and peace.
Mamba.